Sahod. Sino unang sasahod?
Gandang araw mga kabubog, ano. Andito tayo ngayon sa kuan, sa isang junk shop para humakot ng kuan, ng yero, ano. Ang kasama natin ngayon ay tatlong tao. At mm, kahapon ang kausap natin ay anim na tao, ano. Subalit ang nagkatawan tao lamang ay tatlo. Kaya ang ating tao ngayon ay tatlo ang extra natin. So inihatid natin ang truck dito sa junk shop para kargahan ng tatlo. At ako naman ay uuwi para ibiyahe yung isang truck, ano. Ayan, para ibiyahe ang truck na yan. Kargado yan ng bubog mga kabubog, ano. At yan, ano, binabiyahe ko na nga, mag-isa lang ako. Yan nga yung junk shop na hinahakutan ko, yung ko na yan. Yan, sinilip natin yun, yung truck kinakargahan ng tatlong tao. Ano, sa aking biyahe nga mga kabubog ay ito ang aking kwan. Ah, makapigil hiningang kinakabahan ako dito pagka pumapasok ako ng expressway. Kasi baka ako yung ma-flat ay wala akong kwan, wala akong kasama. Ano, baka ma-double flat. Ito nga, pagdating dito sa planta ay inihanda ko ng mga kailangan ko. At mm, ipinasok ko na nga matapos kong maibigay yung resibo. Ganyan nga sitwasyon pag walang pahinante. Ayan, bababa ako bago timbangin, tatakbo at sasabihin na titimbangin. Tapos babalik. Pag sinabing akyat ay akyat na. Ano? Pagdating ko nga mga kabubog sa kuan, sa bagsakan ay kuan, break time, walang kuan, walang loader, kaya mano-mano nating ibinaba, ano. Mga alas onse yan ng tanghali mga kabubog, napakainit. So pinala natin, ang liit pa naman ng pala ko, ano. Tsinaga ko lang at talagang aabutin naman ng dalawang oras ang paghihintay. At sa wakas natapos ko rin. Grabe, nakakahingal. Sobrang init talaga mga kabubog. Talagang tsinaga kong palahin para lang matapos na. At babalikan ko pa sila doon para i-deliver yung aking kuan, yung aking isang truck na kinargahan nila ng yero. Ito nga, at nakabalik na ako. Yung dalawa pinauwi ko na at mm, pinapagawa ko yung gate. Kami naman ng anak ko magkasama para i-deliver itong kuan, itong kinargahan ng yero. Grabe nga mga kabubog ang traffic sa maghapon ito dyan sa Cabuyao. Napakatagal, halos dalawang oras kaming na traffic. Uh, halos uh, alas tres na kami nakarating sa kuan, sa deliveran. At pagdating sa deliveran, paspas ang pagbaba dahil dadalwa kami, ano. At yung yerong yan mga kabubog ay inabot ng kulang-kulang tatlong tinulada. Mano-mano nga namin yung ibinaba dahil diyan kami nagde-deliver sa walang magnet at walang forklift, ano. Mano-mano. Pagbalik nga ng hapon mga kabubog ay ginarahe ko agad itong truck ko dito sa garahe at mm, pumunta ako sa kabila upang tingnan itong pinakabit kong gate.
Ayan. Oh, medyo mababa sa itaas.
Ayan pala, mas mataas pala yung isa, no. Kala ko kasi isa lang ikakabit, ay dinalawa na nila.
Eh, isa na pala.
So sa kahit papano ay may gate na, ano, pipinturahan na lang natin dahil medyo makalawang na.
Titingnan kung anong magiging kuhan.
Ayan.
Itsura.
Yan ang itsura pagka nasa loob.
May gate na.
Ayan, pagka kuha naman, pagka nasa labas naman ay kuan, iikot tayo, titingnan natin kung anong itsura sa labas. So ito, umiikot tayo. Yan ang itsura sa labas ng gate, no. Doon yan sa kabilang bodega natin sa bagong junk shop.
Sahod.
Sa wakas ay may gate na rin, no.
Sino unang sasahod?
At tinawag ko na nga ang mga naka-duty.
Judy Ann. Cashier. two fifty.
Pinasahod ko na.
Ito yung cashier natin, two fifty, no? Kasi siya may-ari ng tindahan, no? Malakas kumita yan. Allowance lang yan, two fifty. Ito yung ating kwando sa kabila, uh, tagalista. Malakas kumita asawa niyan, tatlong libo siyang araw. Kaya one fifty lang allowance niyan. Ito naman, yung ating tagalista dito sa kuan, sa garahe, no? Siya may-ari ng merienda. Uh, mahina magpalibre, kaya one fifty lang allowance. Yung ating kuan, ah, uh, welder. Welder, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Welder natin. Sila nagkarga ng yero. Tapos, extra pahinante. Yan. Tapos, sa'yo, six hundred. one, two, three, four, five, six. Ay, sakto lang pala eh. Oh, six hundred. Mga nagkarga ng yero. Ano? two five fifty, kabuuan. Oh, tapos plus uh, libreng merienda. Okay? Okay na. Okay na yun.